Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, makuha kaya niya ang corona? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe Thailand tayo ngayon. So finally, eto na nga, Diyos ko, ang kanilang contest ay matatapos na mamaya, <laughs> o, di ba? So, ayun na. So, coronation na ngayon ng Miss Universe Thailand at nakita naman natin na ang mga kandidata dito ay talaga namang pukpukan talaga ang labanan. At masasabi ko, syempre, excited ako mamaya sa mga pwede kong makita dito sa Miss Universe Thailand for 2025. Yes, bakit ko nasasabi? Kasi syempre, ang aabangan ko dyan, yung kanilang bonggang-bonggang production number. For sure, di ba? Gugulatin tayong lahat mamaya ng Miss Universe Thailand. So, sa opening show nila. At syempre, yung 100% na ibibigay nilang ilaw sa atin. Kasi 'di ba, yung ilaw nila, ano yan eh, una, pag national costume, nasa 60%, 50%. Tapos pagdating ng preliminary, 70%. Tapos mamaya, pak, oh, coronation night, 100% yung liwanag nila. Ganon. Kaya excited talaga ako sa magiging grand opening show. Excited ako doon sa magiging final opening show nila. So, yon. Siyempre, yung mga kandidata nandiyan na at busy-busy sila sa kanilang rehearsal. So, yon, nakita nga natin doon sa rehearsal, di ba? At doon si sa top 5 pumasok si Nakhon Nayok. At pumasok din si Preo, si Korntep Mahanakhon. Andiyan din si Phuket. And then, nandiyan din syempre si Saraburi. Nakapula si Saraburi. So, ayun na kaya yung gown na gagamitin niya for the finals.
And then, nakita din natin na naka-silver naman si Phuket. Si Korntep Mahanakhon. So, yun na kaya. Tapos si Phuket naman ay parang colorful eh yung gown niya. So, malalaman natin mamaya kung yun talaga. At tignan din natin kung papasok si Nakhon Nayok sa top 5 talaga. So, yun yung sa rehearsal kanina. Anyway, so sa tansya ko, syempre, top 18 daw ang kukunin. Tapos top 18, then top 10, then top 5. Taray, no? Taray nung ano, 77, tapos 18 lang. <laughs> 18 lang yung papasok. Kawawa talaga yung mga candidates. Pero magaling yan. Kasi kung maganda ka at magaling ka talaga, kaya mo manalo dito. Pero kung hindi ka ganun kabongga, eh wala tayong magagawa. O, di ba? Ay guys, pwede nyo na nga pala pakinggan yung mga vlogs ko dahil eto na nga, may bago ng podcast dyan sa YouTube. So hanapin lang ninyo yung finadcast ko. Pwede na nyo yung pakinggan kung nasa sasakyan kayo or nasa biyahe kayo na hindi nyo nakikita ang kagandahan ko. <laughs> So, yan. So, pwede na daw. So, isiniset na namin siya. Ganon. So, eto na. Pumunta na tayo dito sa chika natin. Sabing ganon, ako, mamaya guess ko, sino ba yung mga papasok. So, parang feeling ko papasok si, ano, sino ba? Isa sa mga nakikita ko mamaya, si Nakhon Nayok. Papasok yan. Si Nakhon Nayok kasi ang ganda ni Nakhon Nayok. Baka mag top 10 pa yan. Si Nakhon Pathom, yung Black Beauty nila, papasok din yan sa semifinal. So, Nakhon Nayok, Nakhon Pathom, ayan. Tapos, si Samut Songkram. Si Khon Kaen, si Ploy, si Khon Kaen, yung magaling din maglakad. So, parang feeling ko magta-top 18 din yan. Baka nga mag-top 10 pa yan. So, yon ang mga nagustuhan ko. Tapos, sino pa ba? Actually, magagaling naman din yung ibang kandidate. Si Songkhla. Oho, baka pumasok din si Songkhla. Tapos, si Chiang Mai. Oho, baka pumasok din si Chiang Mai. Ayun. So, sino naman ang nasa top 5 natin? Ito, sa top 5 list ko, I think, papasok si Nakhon Si Thammarat. Nakhon Si Thammarat. Isa siya sa mga nakikita ko kasi yung beauty naman talaga ni Nakhon Si Thammarat, ang lakas din. Tapos, ang tangkad, ang ganda, di ba? Ang diyosa ng datingan. So, pag naglakad na siya, talagang masasabi mo, wow, meron siyang extravaganza beauty talaga. At Pwede din talaga makarating talaga sa top 5. Hindi ko lang alam kung mananalo siya, pero depende yan sa performance niya. Ayun, so parang feeling ko din magta-top 10 din si Lopburi. Oo, si Lopburi at saka si Samut Prakan. Magta-top 10 yan. Saka yung isa sa mga napili nila na ano, saan ba to? Yung napili nila sa top 4 na magaling, magaling kumuda. So parang feeling ko papasok din yon. Nakalimutan ko na yung name. <laughs> Mahirap silang tandaan. Pero isa yun sa mga nakikita ko na pwede talagang makarating sa dulo ng kompetisyon. Kasi nga, 'di ba, alam naman natin na antindi din talaga ng labanan, antindi din ng mga girls dito. So, ayun. So, parang feeling ko papasok talaga siya ng bonggang-bongga. Hinahanap ko yung name niya eh. So, parang yung top, ano ko, yung top, Suphanburi ba? Ay, hindi ko yan bet na makarating sa top 5. Charot. <laughs> Sandali lang. Hanapin natin para maklaro natin. So, iba-iba din kasi yung dating niya. Medyo kabugera din talaga si Bakla at malakas ang laban. So, ngayon pala nakikita ko na na parang, ay, okay, kaya na itong mag-penetrate talaga sa top 4, sa top 10 or top 18. Kasi parang, alam mo yun, iba pa rin yung datingan niya. Sandali lang hinahanap ko. Alam ko may pinost sila dito eh. So, tingnan natin. Ay, hindi ko makita. Punta tayo doon sa kanilang page para legit, di ba? So, ayun. So, Nakhon Si Thammarat, nakikita ko na magta-top 5 mamaya. And then, isa din sa mga nakikita ko na possible din talaga na maka-top 5 ay si Pathum Thani. Yes, iba din ang dating ni Pathum Thani. Pwedeng-pwede din talagang maka-top 5 talaga siya dito sa Miss Universe Thailand. Kasi malakas talaga yung dating niya from the beginning pa lang. Nakita na natin na sobrang grabe na yung galing niya sa execution, di ba? At ayun. So, feeling ko pasok siya sa banga. And then, isa din sa mga nakikita ko na pwede din talagang kumabog ay si, ano, ilan na ba? Si Nakhon Si Thammarat, si Pathum Thani, si Phuket. Yes, Phuket, syempre. <laughs> Malakas talaga si Phuket kahit anong mangyari. Sobrang iba pa rin dating. So, parang feeling ko magta-top 5 yan mamaya. And then, of course, si Kornthep Mahanakhon. So, wala naman duda <laughs> na si Kornthep Mahanakhon ay isa sa mga pwede talagang makarating talaga sa top 5. And then, syempre, mawawala pa ba si Vina?
<laughs> Obviously, syempre nasa top 5 siya. Siya yung best seller, siya yung best follower, lahat ng best nasa kanya. Charot! So, ayan. So, nakikita kong mananalo. Sino ba ang pwedeng manalo dito sa competition talaga ng Miss Universe Thailand? Sabi ko nga sa inyo, kung performance, silang lima talagang nasa top 5. Si Nakhon Si Thammarat, si Pathum Thani, si Phuket, si Vina, si Saraburi, at saka si Korntep Mahanakhon, si Preo. So, silang lima, matik yan. Sila yung nakikita kong magta-top 5. And then, pwedeng malaglag yung isa dyan. <laughs> Pwedeng hindi makarating sa top 5. So, depende, no? Nakakakaba. So, yon. Pero performance level kasi, kung titignan mo, ang ganda talaga ng laro ng limang to noong preliminary competition. In fairness, lalo na si Bangkok, ang ganda ng lakad niya sa swimsuit. Pero sa evening gown, okay din naman. Laban na laban. Kaya lang si Vina parang 50-50. So ngayon, eto na. Sino ba ang mananalo Miss Universe Thailand? Ako para sa akin kasi, sa Miss Universe Thailand, kung performance ang pag-uusapan, hindi nag-perform ng todo-todo si Phuket during the preliminary competition. Kasi nga, di ba, parang matic na siya nasa top 18 kasi siya yung Queen of Phuket. So, parang feeling ko, hindi na talaga niya binigay yung best niya. But, may feel ako na parang maghahanda siya ng bonggang-bongga mamaya. Parang feeling ko mamaya mas pasabog siya, mas e-eksena, yung ganon. And magaling din to kasi kumuda. Kaya parang feeling ko, possible din na mag last two standing talaga itong si Phuket. Kung hindi si Phuket ang makaka-last two standing ng isang kandidata dito na pwedeng manalo ng Miss Universe Thailand, pwedeng si Korntep Mahanakhon. So si Korntep Mahanakhon, isa din to sa mga strongest candidates talaga na masasabi ko na pwedeng maka-last two standing ni Vina. Aha. Si Vina talaga yung dominant sa lahat na pwedeng nakatayo talaga sa center or si Korntep Mahanakhon. So para sa akin, sino ang mananalo? Actually, performance-wise, I think it's pwedeng masabi ko na si Preo. Aha, si Preo, si Korntep Mahanakhon ang pwedeng manalo kung performance ang pagbabasihan natin. Pero kung overall, actually kung beauty queen materials talaga yung hinahanap nila, I go for Phuket. But kung sasamahan natin ng business, body beauty with the business, I think it's Vina. So my final decision, I think it's between Vina and Preo.
Ayon, silang dalawa. Oo. So, pero sabi ko nga sa inyo, sino ba naman tangang organization na pakakawalan yung ganitong kalakas magbenta sa negosyo nila at hindi ipapanalo? What if pa kaya pag naging title pa yan, Diyos ko, baka hindi lang 3 million <laughs> ang kaya niyang ibenta in 1 hour. So parang feeling ko si Veena ang mananalo mamayang Miss Universe Thailand. So yan, ayun yung akin, si Veena talaga. Kasi si Veena, yes, hindi siya performer, hindi ganun kabongga yung performance niya, pero she is the queen kapag lumabas na. Yung time ng prelim ha, she's queen. Ang performer dyan, si tawag dito, ang nagkita ko nag-perform talaga si Korntep Mahanakhon. Pero I think queen ang hinahanap nila. Kaya I go for Veena. And Veena will be the next Miss Universe Thailand for 2025. Para sa akin. Pero syempre, depende yan sa magiging resulta. Tulad nga na sinabi ko, pwedeng si Preu, pwede rin si Phuket ang makasungkit ng corona. So, yan! Silang tatlo kasi yung nakikita kong dominant sa crown. Pero, tignan natin. So, yan. Ikaw ang tatanungin ko, sino sa tingin mo ang mag-uuwi ng corona ngayong gabi ng Miss Universe Thailand? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.